Breaking news mga kapatid, natuklasan na ang three hundred tunnel sa Gaza, kung saan ang mga tunnel na ito ang siyang nagiging daan upang makapuslit papalabas at papasok ng Gaza ang mga Hamas. Dito ay napagtanto din ng I D F na hindi biro ang perang ginastos ng mga Hamas para makagawa ng ganitong klaseng tunnel, kompleto sa kagamitan, kuryente at tubig. Iniisip ng I D F kung saan galing ang pera na pinanggawa ng mga tunnel. At dito napag-alaman nila na ang pera para sa mga Palestinian ang ginamit para gumawa ng tunnel. Ang pera sana na ito ay pangkabuhayan ng mga mamamayan ng Gaza, ngunit ginamit ito para sa paggawa ng mga tunnel. Pero kapatid, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. At kung meron ka namang gustong ipakwento o di kaya ay pasaliksik ay mag-comment ka lamang sa ibaba ng videong ito. Maraming maraming salamat. Sa mga bagong natuklasang tunnel ay alam mo bang ang mga hostage ay dito idinadaan para ilipat ng pwesto at hindi makita ng mga kasundaluhan ng Israel. Kasama na rin ang pagtatransport ng mga kagamitan pandigma at daanan ng Hamas para gawin ang kanilang mga surprise attack. Ayon sa eksperto, ang Hamas ay gumamit ng six thousand tons of concrete at one thousand tons of metal o bakal para maging suporta ng tunnel na ito. At ang mga tunnel ay nagkakahalaga ng ten million U S dollar o higit pa. Para itong isang underground city kung saan napakalawak ng nasasakupan nito. Ginawa ito ng Hamas hindi lang para sa pag-i-export ng mga baril, ginawa din ito para protektahan nila ang kanilang sarili laban sa Israel. Neto ang nakaraang araw, nakakita muli ang I D F ng isang tunnel sa Khan Yunis at namangha sila dahil kakaiba ang pagkakagawa nito at tinatayang gumastos ang Hamas ng one million dollars para lamang sa isang tunnel na ito. Nang makita ng I D F ang tunnel, agad nilang napag-alaman na may mga hostage sa loob nito at nag-iingat sila dahil baka may madamay na mga sibilyan. Sa lugar ng Khan Yunis, patuloy na nakikipaglaban ang mga I D F. Isa-isa na rin nilang sinisira ang mga tunnel, ngunit nag-iingat sila dahil ang iba dito ay patibong lang.
one hundred days na ang gera sa Gaza at patuloy pa rin ang bakbakan. Sa ngayon, tinatayang nasa twenty-three thousand four hundred sixty-nine Palestinians na ang namamatay at fifty-four thousand six hundred four naman ang mga sugatan. Sana kapatid, matigil na ang sigalot sa Gaza dahil napakadaming sibilyan ang nadadamay. Ultimo sanggol na walang muwang sa mundo ay nadadamay sa gulo na ito. Sa kabilang dako naman kapatid, ang mga kababaihang Israeli naman ay nakikipaglaban na din. Sa katunayan, ang isa sa mga grupo ng mga kababaihan sa Israel ay nagpatumba ng higit sa isang daang Hamas at eto yon. Kung matatandaan natin kapatid, ang Hamas ay pinasabog ang isang border na naghahati sa Gaza at Israel, kung saan daang-daang mga Hamas ang sapilitang pumasok sa pinasabog nilang border. Hawak ng mga ito ang matataas na kalibre ng baril at may dala rin silang mga motor at pampasabog. Balak lusubin ng Hamas ang isang syudad sa Israel at kunin ang lahat ng kanilang mapapakinabangan. Yun nga lang kapatid, nang papasok na sila sa ginawa nilang butas sa border, nakita nila ang dalawang Merkava tank ng Israel Defense Force na papunta sa kanilang lokasyon. At mas nagulat sila nang makita nilang dalawang babae ang lumabas sa ibabaw ng tangke na agad nagpaputok ng fifty caliber na machine gun at sinimulang pasabugan ng tangke. Pero kapatid, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. At kung meron ka namang gustong ipakwento o di kaya ay pasaliksik ay mag-comment ka lamang sa ibaba ng videong ito. Maraming maraming salamat. Alam mo ba kapatid, na dahil sa tapang ng mga babaeng ito, pinag-uusapan sila ngayon sa mundo. Ang pagdadala ng isang Merkava tank ay sadyang napakahirap at kailangan munang dumaan sa isang napakatinding training. Ngunit ibahin natin ang mga babaeng ito na kahit hirap sila sa pagpapatakbo ng tangke ay nagawa nilang ubusin ang Hamas para protektahan ang kanilang bayan. Or Ben Yehuda. Ang babaeng makikita mo ay hindi lang ordinaryong nanay, dahil ang babaeng ito ay isang koronel ng Israel Defense Force at nasa grupo siya ng Karakal Battalion. Bukod dyan, pinuno din siya ng isang tank unit na pawang mga kababaihan lamang ang miyembro. October twenty-three, nang may mga Hamas na nagtangkang sirain ang border ng Gaza at Israel. Dito ay agad tumawag ang kanyang battalion commander at sinabing kinakailangan na pumunta siya sa kampo. Sinabi nito na ang unit ni Colonel Yehuda ang nasa pinakamalapit na lokasyon ng pinangyarihan.
Kaya naman na-assign siya para protektahan ng isang bayan. Kasama nito ang iba pang mga kababaihan na sina Haila, Hagar, Sara, Tal, Tamar, Ofer at Michael na may mga edad na twenty anyos lamang at sila ay na-assign para samahan si Colonel Yehuda at sila ay mga miyembro din ng Karakal Battalion. Bago sila umatake, miniting muna sila ni Colonel Yehuda at sinabing hindi ito maliit na labanan at kailangan nilang depensahan ang mga border walls na sinira ng Hamas at puntahan ang mga komunidad na malapit sa Gaza border para i-check kung may mga nakaabot bang Hamas sa syudad. Sakay ng dalawang tangke, agad pumunta ang mga kababaihang sundalo ng Israel sa Gaza border. Yun nga lang kapatid, sina Hagar, Haila, Sara, Michael at Tal ay hindi kabisado ang Merkava tank at sila ay mga trainee pa lamang. Ngunit wala silang choice dahil sila ang pinakamalapit sa lugar ng pinangyarihan. Bukod dyan, ito ang unang pagkakataon na kikitil sila ng buhay. Nang makarating sila sa Gaza border, wasak na ang hangganan at may ilan pang mga Hamas ang nagsisipasok sa border. Tinatayang nasa isang daang Hamas ang naroon sa lugar. Kaya naman hindi na nagpatumpik-tumpik pa si Colonel Yehuda. Umakyat ito sa ibabaw ng tangke at sinimulang paputukan ang mga Hamas. Ganon din sa kabilang tangke, sinimulan din nila Hagar na patamaan ang mga Hamas. May mga pagkakataon pa nga kapatid na sinasagasaan na lamang nila ito, wag lamang makarating sa syudad. Makalipas ang ilang oras, dumating ang isang tangke ng Israel. Sakay nito ang isa na namang babaeng naka-off duty lang sana. Ngunit dahil sa meron siyang tungkulin, sumabak na rin siya sa gera. At ito ay si Sergeant Ophir. Dahil sa tatlong tangke na ang gamit ng Israel Defense Force, agad nilang nalupig ang kalaban. Tumagal ng seventeen hours ang labanan sa pagitan ng Hamas at mga kababaihang sundalo ng Israel. Kung hindi dahil sa kanila, malamang sa malamang maraming buhay ng sibilyan ang nawala at ilang mga komunidad pa ang napasok ng Hamas. Napakalaki ng pasasalamat ng mga taong nakatira sa komunidad na ito dahil kung wala ang mga babaeng militar ay malamang lahat sila ay uubusin ng Hamas.